Magandang araw po sa inyo lahat. Ito ang inyong lingkod ay Freddy sa Facebook, slash Freddy sa Facebook, at in YouTube at Filipino sa America Vlog in YouTube channel. Okay? And if you haven't subscribed to my channel, please press the red button below and you are already in my channel and I really appreciate all your support and continuous watching my video concerning this matter, okay? And pwede kung kayo mag-comment, mag-likes, big likes, at if you could share this video, so much the better. Ito po ay tungkol sa kay Robin Padilla, Senator Robin Hood Padilla, na hindi natin maintindihan kung ano ba siya, senador ba siya ng bayan o ang kanyang pagkakaibigan kay Pastor Quibuloy na kaibigan matalik ni dating Presidente Rodrigo Duterte ay ang alin ba ang mahalaga sa kanya? Ang kanyang pakikipagkaibigan o ang pagiging senador ng bayan? Remember, kayong mga Pilipino o tayong mga Pilipino ang nagbabayad sa kanya. Tayo ang nagluklok sa kanya sa pagiging senador ng bayan. Hindi senador ni Duterte, hindi senador ni Quibuloy, hindi senador ng SMNI. Hindi naman lingid sa inyong kaalaman na napakaraming kaso ng SMNI. Katulad na ginawa sa ABS-CBN na ang nagpatanggal ay si mismo dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. O, tama ba ako o hindi? Mag-comment lang po kayo. Ngayon, ito ang pinaka-update sa SMNI. Ang MTRCB ay nagsinuspindi ang dalawang programa ng SMNI. 14-day suspension. At ito ay ina-appeal o ewan ko kung ano na nangyari pero under appeal to, no? At ang Kongreso ay gumawa ng resolution number 189 tungkol sa violation ng SMNI. Okay. At yan ay lumabas at sa tamang paraan, pagkatapos ng kanilang investigasyon ay lumabas ang kanilang resolution number 189. At pagkatapos niyang investigasyon, ipapasa sa mga agency katulad ng DOJ, NTC, National Telecommunications Commission, at marami pang ibang agency.
Whether it's a court or whatever it is, ipapasa ng Kongreso. Kasi sila ay nagkakaroon ng investigation with the aid of legislation. Dapat niyong malaman, okay? Hiwalay ang Kongreso sa mga agency ng gobyerno at sa korte. Hiwalay yan. Okay? At dahil sa pagtanggap ng NTC sa referral ng Kongreso, okay? Napagpasya nila na nag-violate nga ang SMNI ng Franchise Act of Act number 11422. Okay? Franchise Act 11422. At dahil yan ay pinatangan ng 30-day suspension. Appealable din yan. Okay, ng NTC. Okay, napakarami at marami pa silang violation na ginawa. Kaya malamang ay hindi na makabangon ang SMNI at tuluyan nang mawawala sa ere permanently. Kasi babawiin na ang kanilang franchise. Remember, ang franchise ay hindi permanente. Privilege lang yan. Privilege lang yan. Okay? At ang nag-i-issue ngayon ay ang NTC. NTC at ang Kongreso. Kongreso through NTC. Ang magpapatupad niyan ay ang NTC. Okay? Hindi nga investigative body ang Kongreso. Pwede ipasa yan sa korte. Pwede ipasa sa mga government agency. At bahala na ang mag-assess ang mga different departments at ang korte. Di ba? Okay. Kasi ayan ay may mga ebidensya eh. Kasi pag ikaw umapila ka sa court, sa Kongreso, oath, oath, magte-take oath ka. In video, recorded, dokumentado. Okay. So, ano pa? Nandun na lahat. Ang ebidensya, ang testigo, ang evidence at is testigo. Sapat na. Okay. Ano yung sinasabi ng iba na kailangan pang ulitin? Oh, it takes time. Ano yan? Delaying tactics? Okay. Yan ho ang pinagtatanggol ni Robin Padilla. Ang sinasabi niya ni Robin Padilla ay something is fishy or abuse. Paano magkakaroon yan? Eh samantalang dumaan sila sa legal process, sa procedure na karapat-dapat. At sino gumawa ng batas? Di ba ang Senado? Di ba ang Kongreso? Yan. Ngayon, Talagang itong si Robin ay talagang umaakto na parang siyang senador ng SMNI, senador ng mga Duterte, senador ng China. Hindi siya senador ng Pilipino. Ano tawag sa kanya? Traidor na senador. Okay? Okay. At itong si Robin Padilla ay umaakto na parang hindi siya senador ng Pilipinas. Kayo ang humatol. Lagay ho nyo dito sa inyong comment kung nararapat ba. Hindi ko sinasabing ang sinasabi ko ay tama, pero ito isang paninindigan ng channel na to, at Filipinos America Vlog in YouTube. Okay? At dapat natin pagmalasakitan ang ating bansang Pilipinas upang tayo ay tumawid ng landas. Hindi yung nakukuha tayo sa popularity. Kaya natin ginawang senador yan dahil aktor. Hindi, dito nga sa Amerika, hindi nga obra yan eh. Nakakita ba kayo? Madalang na madalang na mga aktrista sa Hollywood ay nasa gobyerno. Maliban kay President Ronald Reagan. At pagkatapos na hindi na nasundan. At magaling naman si Ronald Reagan. Marami siyang ginawang kabutihan sa bansang Amerika. Okay? So, sana ay naibigan nyo ang aking content for today, and please subscribe and like and share this video and make some comment in English. Okay? Merry Christmas and Happy New Year. In God we trust. Never hold your peace.